Humarap sa committee meeting ng Rules and Local Government ng Bangsamoro Parliament ang Attorney General ng B A R M M kung saan inilatag nito ang epekto ng desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa Bangsamoro Autonomy Act number seventy-seven o ang Bangsamoro Redistricting Act of twenty twenty-five. Gayun din ang inihaing motion for partial reconsideration ng Bangsamoro Government habang naghahanda ang rehiyon para sa kauna-unahang parliamentary elections. Ang News Now mula kay Jen Garcia.
Sa pulong, tinalakay ng mga komite ang magiging direksyon ng Parliament, lalo na't may sapat na pagkakahiwalay na districting bills na nakabinbin sa kanilang mga komite. Iprinisenta ni Bangsamoro Attorney General Bantuas Lucman ang posisyon ng Bangsamoro Government hinggil sa desisyon ng Korte Suprema at ipinaliwanag sa mga mambabatas ang mga argumentong sumusuporta sa B A A seventy-seven. Ayon kay Lucman, naisabatas ang B A A seventy-seven ng may mabuting layunin at alinsunod sa organic law. Sinabi rin ni Lucman na hiniling ng Bangsamoro Government sa Korte Suprema na aprubahan ang kanilang mosyon para sa partial reconsideration upang kilalanin ang constitutionality ng B A A seventy-seven at linawin na tanging Kongreso ang may kapangyarihang magtakda ng petsa ng halalan at mga legislative deadlines para sa redistricting.
Uh, what is the effect of the motion for reconsideration with regard to the finality of the decision? Because uh, the action supposed to be taken by the Bangsamoro Transition Authority is from the finality of this decision. So what is the effect of the motion for reconsideration filed by the Attorney General with regard to the finality of the decision?
The is legal status does not bar us from seeking clarification and uh, correction of the substantial issues. Yung motion for partial reconsideration is, is a recognized by the law, and uh, especially with the judgment Garma, it is void in respect or issue in violation of due process. So or it requires clarification, especially in the
So, uh, let's be categorical. The, the decision is not yet final. Please respond.
Uh, to me, sir, uh, uh, let, before I answer that with all due respect, uh, let me put it in context. Uh, I cannot say that it's not immediately executory because uh, when I met uh, during the S D G I uh, uh, meeting in Manila, in uh, Manila Hotel, I was asked by the justices to join them in the lounge in the in the uh, Manila Hotel. And I was told by no less than the, the, the Chief Justice that the October thirty is a hard deadline.
Muling magpupulong ang mga komite upang tukuyin ang mga posibleng susunod na hakbang habang tinatarget ng rehiyon na makasunod sa itinakdang March twenty twenty-six election deadline ng Korte Suprema.
Is it appropriate, in fact, for us to, uh, f-, to file the government of the day bill? Because now we are moving for public discussion, but we have no government of the day bill. So will that mean that we will be discussing only the bills that were filed without the government of the day bill? So for me, that's a very fundamental question. Uh, we need the government of the day bill so that, uh, it will be the bill, according to our rules, that will be the, the primary, primary bill that will be, uh, you know, um, treated as the, the subject or agenda for the parliament. And the other bills are more or less, as I've heard many times, uh, in, in, in different contexts, uh, in, the, in our parliament, are, as, are considered as inputs.
To move for adjournment. Uh, suspension. I move for the suspension of the uh, committee meeting until further notice.
Yeah, yeah, I have no objection with that Friday ngayon. We'll just talk after this po para ma-schedule agad natin.
Bukas. Yeah.
Uh, na before the session week, medyo busy tayo next week.
Yes.
Opo.
True. Kasi budget next week eh. So if we can do it before that, uh, we should we should do it.
Opo. Opo.
Uh. Sige po. So sa motion to suspend the meeting of the Joint Committee on Rules and the Committee on Local Government, do we hear any second?
Okay, let's do it.
Same has been duly seconded. Do we hear any objection? The chair hears none. The motion is carried.
Ang purpose po is papaking, pinakinggan namin yung bago. Ano ba yung ibig sabihin nung ano, Supreme Court decision, anong implications, then nag-file po kasi yung bago ng motion, partial motion for reconsideration, then anong ibig sabihin din nun. Then yun nga, nagtatanong yung mga iba't ibang M P kung ano bang implication nito, uh, ano, may mga bagay ba kami hindi kailangan gawin para hindi humina yung position ng bago. Then kanina din ni-raise din na dapat meron tayong um, uh, schedule na para sa ano, committee hearings. So lahat ng mga preparations po ngayon ay pinaghahandaan po natin. Ibig sabihin, ang kagandahan nito is pinaghahandaan natin yung uh, mga bills natin, lalong-lalo na para sa districting. Then, uh, naging klaro din sa bago, mukhang kin- kinakailangan din niyang mag-file ng manifestation to the Supreme Court na tuloy-tuloy naman at nagsimula na yung proseso ng parlamento matagal na in relation dito sa ano, sa required na districting bill.
Ang pinaka-importante ay ano ang uh, masagot ng klaro ay ano ang effect ng Uh, motion for reconsideration. Uh, ito ba ay nagsususpend doon sa finality ng decision ng Supreme Court? In which case, uh, hindi pa final yung decision. Ha? So, pangalawa ay kung uh, ito ay hindi final uh, uh, at pending yung motion for reconsideration, ano ang mga bagay na pwede natin gawin sa Parliament para lang umuusad yung uh, districting bill? Uh, Siyempre, na-point out na kanina, ano naman yung danger pagka nagtuloy-tuloy tayo? Like yung sinasabi ni Attorney Munder, M P Munder, pagka nagtuloy-tuloy tayo ng districting law, nagpas, nagpasa tayo, alam mo, December, ng districting law. Tapos naglabas ng Supreme Court ng decision niya January at nireconsider niya yung decision, sinabi niya constitutional pala yung seventy-seven or fifty-eight. Ano ang mangyari doon sa batas na pinasa natin? So may mga legal complications siya na kailangan sagutin ng mas klaro para makita natin paano tayo mag-proceed.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.